D I Y number six, National Book Character Day. Last year, two thousand twenty-four, iginawa ko ang aking anak ng costume. Ang napili naming libro ay Ang Uwak at Ang Pitsel, o sa English ay The Crow and the Pitcher Book by Aesop. Una, ginuhitan ko na ang illustration board para gawing patigas ng kanyang pakpak mga boss. Sumunod ay ginupit ko na ito, kurting pakpak na talaga kung makikita nyo sa video. Then kartolina naman ginamit ko sa feathers kulay itim syempre. Ginuhitan ko ito at ginupit-gupit hanggang sa makarami. Ayan, dumami na nga ang ating nagupit mga boss. Sumunod niyan ay idinikit ko na ang mga feathers sa illustration board. Kape muna tayo mga boss. Ayan, nagmumukha ng pakpak ng uwak. Sana panoorin nyo hanggang sa huli. Ito nga pala ang buod ng kwento ng Ang Uwak at Ang Pitsel. Isang araw, sa panahon ng tagtuyot, may isang uwak na labis na nauuhaw. Naglakbay-lakbay ito upang maghanap ng tubig at sa wakas ay nakita niya ang isang pitsel, isang sisidlan, na may kaunting tubig sa ilalim. Sinubukan ng uwak na abutin ng tubig sa pamamagitan ng pagpasok ng tuka sa loob ng pitsel. Ngunit hindi niya maabot, makitid ang bunganga at mataas ang lalim ng pitsel. Dahil dito, naghanap siya ng paraan upang makuha ang tubig. Napansin niya ang mga maliliit na bato sa paligid. Isa-isa niyang pinulot ang mga bato at inihulog sa loob ng pitsel. Sa bawat bato na nahuhulog, unti-unting tumataas ang level ng tubig sa loob. Sa kalaunan, umabot ang tubig sa bunganga ng pitsel at kaya nang maabot ng uwak gamit ang tuka, kaya nakainom siya. Sa part na ito ay isinukat ko sa aking anak kung okay na ba ang laki, kung kasya ba, kung okay na ba yung design at mga kailangan pang ilagay at i-adjust. Aral at kaisipan sa kwento ng ang, ang uwak at ang pitsel.
Ang kwentong ito ay nagpapakita na ang katalinuhan, pagiging maparaan, at pagtitiyaga ay mahalaga sa paglutas ng mga problema. Ipinapakita rin nito na kahit sa limitadong kakayahan, hindi makuha agad ang nais. May paraan kung susubukan nating pag-isipan ng mabuti. Sumunod sa pakpak at harapan na may feathers ay ang mismong pitsel naman. Ang ginagawa ko sa part na ito, mga boss. Siyempre, nilagyan ko din ito ng mga bato para medyo realistic. Okay, semi-montage muna tayo sa part na ito na okay na lahat, natapos na ang ating pag-D I Y, mga boss. Kinagabihan ay ipinasuot ko ito sa aking anak at agad binidyuhan kung di man mavideohan kapag pumarada o nasa school na at least sa bahay ay may maayos na video at picture.
Ah, mama. Dito ka. Ah, ikot. Tandaan lang ikot. Dandahan nga eh.
Nakatanggap naman ng Craftsmanship Award, mga boss. Congrats sa amin ng anak ko. He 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 he. Salamat sa pagsubaybay kung nakaabot ka sa parte ng videong ito. Maraming maraming salamat sa hinaharap. Makakabawi din ako sa mga sumusuporta sa ating page na ito. Hanggang dito na lang po, mga boss. Don't forget to like and share this video. Maraming salamat po. God bless us.